Teacher, your ID maki me kai teacher art Teacher Arlene May bagong aralin Halina't matuto Kay Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayong Magbasa't magsulat Maggrowing, magkulay Matututul sa man Halina't pakinggan Mga kwento ko sa inyo Kasama si Teacher Arlene I.D. are Kay Teacher Arlene, may bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene, isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa't magsulat. 🎵 Marami salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag ding kalilimutang i-share at ilike ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Eileen's YouTube channel! Bye-bye!